Hello, magandang buhay mga kaibigan. Ako nga po pala si Ariel E. Clemenia. Ngayon, ipapakilala ko ang aking buong pamilya. Ah, ngayon, ako ay dating tricycle driver, nag-networking. So ngayon, gumaganap bilang isang vlogger and farming and construction boy. Ang tanging pangarap ko lang is mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya. Kasunod po ang aking bunso.
My name is R K J, seven years old. Nag-aaral sa Banay-Banay one Elementary School, grade three. Pangarap ko po'y maging sundalo.
Kasunod si ate.
Kasunod ko po ay ate ko po.
Si Ate Joy.
My name is Asiel Joyce Clemenia, thirteen years old. Birthday ko ay October four, grade nine, nag-aaral sa Taysan.
Kasunod.
Hi guys, my name is Arshel Clemenia, eleven, <laughs> sixteen years old, grade eleven.
Nag-aaral.
Pangarap ko maging C P A.
Nag-aaral sa Taysan.
Aral sa Taysan San Jose Integrated National High School.
Hi, I'm Michelle Clemenia. Isang may bahay. Sa, sa, ka, sa las, nagtatrabaho sa Epson.
Dad.
I'm thirty-seven, coming thirty-nine, thirty-eight.
Bye-bye. Ayusin mo, bye-bye man lang. Tara, sabay-sabay tayo. Hey, tara. Uy. Joyce, Arcel. Bye-bye po. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Bye-bye.